That is this flexible. They make it possible.
Good morning!
You can make it possible. I guarantee
Bagong umaga na naman. Napakasarap. Magluluto ako ng tanghalian ng mga bata.
toward
Tinanghali na kami ng gising. Nakaw! Daniel! You eat okay? Ay, okay, bed. Ay, your slipper. Okay? Kami lang tatlo dito kasi yung asawa ko naglalaba. So ako muna sa mga bata ngayon. Ayan. Magluluto lang ako yung ano, yung madaling luto, hotdog. Sa air fryer lang naman, madali lang naman.
Ayan, naka ten thousand tayo kahapon. So, pag tumaas pa yung bigas natin, pag tumulong, eh, meron na tayong pambili sa gastos.
I-air fryer ko lang para mas mabilis. Ano kasi mga chikiting.
Yan, thank you Lord. <laughs> Maraming salamat po.
Ayan.
Uh, kumbaga, ano lang, uh, patience is the key, ika nga. Tama ba yan?
Pagpasensya nyo lang, hindi ako nag-video ng ganito.
Ano lang, ah, pasensya lang at uh,
Ayan, ito. Bubuhusan lang. Konting alog-alog.
Gulat talaga.
Ayan. Ayan. At habang nagluluto, mag-aayos naman ako dito para sa paghahanda ng pagkain ng mga bata. Ganyan lang kasimple. Simple lang ang pag-aasikaso sa mga bata. Ayan. Kailangan nilang kumain. So, importante, minsan pihi ka ng mga bata, kaya kailangan mong pili, kailangan pilitin. Ayan. At habang niluluto ko yung hotdog, magtitimpla ako ng kape ko. Masarap kasi sa umaga ang kape eh. Talagang nakaka-refresh, nakakawala ng antok. Ayan. Galing pa Pilipinas. Maparang sumobra ng tapak at ako'y nervyusin na. Ayan. Mga tubig.
At ang mga to ay kalakal, recycle. Papainit na natin ng rice for the kid. Hey, it's hot, huh? Sit down, Daniel. Sit down, come on. Just wait, okay? Stay there. It's hot. Don't touch the ano. Don't touch the hot dog. It's hot. You wait your rice, okay? Oh, let's go. Let me warm it. Daddy warm it, okay? Eh, sit down now. Halika. Halika na rito. Ay, ay. Kailangan kausapin ng Tagalog ang mga bata para matuto. Para hindi nila na kakalimutan ang sariling wika na. Ate, halika na.
Lisa.
Hold on. Ay, ba't ka pala? Pagsamahin ko na kayo.
Daddy, I need to dry my hands.
Okay.
I don't have anything to dry it.
Okay. Just grab some ano. Grab some ano. Kumuha ka dyan ng malinis na damit. Malinis na damit kahit sa brother mo. This is hot. Be careful. Ito mainit.
Bitawan mo.
Ayan, rice is cooked already. Ate, mo po na rin.
Mm.
Don't touch it, Daniel, ha? It's hot.
I need to put this back.
Wait lang, ate. I'll move your table. I'll move the table. This is the brother. Hold on. It's really hot, Daniel. Don't touch it, okay? Don't touch it.
Mm.
Dito sa Ng pagbablog.
And this is to uh, Daniel.
Talagang baklasan.
Wait lang.
Talagang dati.
Mm.
Kasi merong mga taong hinihintay lang yung pagbagsak mo. Hindi sila natutuwa dun sa pag-angat mo. Hinihintay nila yung pag-fail mo sa buhay. Yung nagkakatuwa nila. At nga pala, ay yung kubo dun sa farm namin, eh, hindi po nasayang. Uh, in good condition pa naman siya.
Mm.
Napakalaking tulong po nun sa kanila.
Let me cool it first, okay? Let me grab some uh, a fan.
Huwag po kayo, huwag po kayong mag-alala. Na may nag-tulong sa mga nag-squad. Kaya positive din kasi. Pwede pa naman natin uh, uh,
Tiny fan.
tuloy
Okay. Wait lang, wait lang. Hold on, hold on. It's hot. Wait, it's hot. Oh.
yung kubo ko sa
Super hot.
yung post na
You and for ate.
ayan o, meron na mga
Ate, be careful. It's really a little bit hot pa, ha?
oh, na
Yum yum.
Tago ko.
meron mga
Uubusin na isa. Papapakin lang. Uy, it, it, Daniel. No, don't do that.
pataba siguro
No? At habang nakain ng mga bata,
uh, lighting na
maglilinis-linis naman ako ng bahay. Ganyan talaga ang tatay.
pataba na ba?
Naglilinis ng bahay. Ba, magandang ano na. Ganyan talaga ang tatay, naglilinis ng bahay. Ah. Ayan.
Papatubig sila.
Tabi muna natin yung mga nakakalat. Magwawalis-walis muna ako. Habang hinihintay ang kape. Maglilinis-linis naman ako ng bahay. Ganyan talaga ang tatay.
Pataba na ba?
Naglilinis ng bahay. Ba, magandang ano na. Ganyan talaga ang tatay, naglilinis ng bahay. Ganito talaga ang mga tatay. Naglilinis habang nakain ang mga anak.
Okay, ate, take your vitamins ha. So, November twenty twenty-five. Okay pa. Sa November pa. Pagkatapos kumain ng mga bata, vitamina para sa kalusugan. Yeah. Mm. Want some more? Ay, bitin ang batang mata ko. Bitin na bitin. Ayan, it, it. Ayan, kukunin ko na yung nilabhan ng, ng asawa ko. Samahan niyo ako. Ay. Dito na ako sa labas. Ay, stop. Ayan. Medyo mainit ngayon dito. Kaya summer na kasi. Nandito na ako sa may parking. Medyo mainit. Ayan. Buksan ko na. Dito ako sa parking ngayon. Magre-ready na ako sa aking work. Okay. See you later. Pasisilip ko sa inyo kung saan ako nagtatrabaho. Papasok na tayo sa work. Tatapon na tayong basura. Ayan, papunta na tayo sa work. Napakainit. eighty degrees dito ngayon. Summer na kasi. Sige. Kita-kits sa trabaho. Pakita ko sa inyo ng konting saglit lang yung aking pinagtatrabaho. Okay. Kita-kits! Yan, nakaparada na ako. Andito na ako sa work. Okay, kita-kits na lang mamaya.
Pabalik na ako sa trabaho ko. Pakita ko sa inyo. Pabalik. Dito ako sa work. Pauwi na. Ayos. Nagdaan na naman ng isang araw. Kita kits.